Okay, hello mga lods. Good morning, good afternoon, good evening. Kung saan man itong video ko ito nakakarating. Ah, maraming salamat po sa patuloy nyo pagsubaybay sa aking channel. At uh, ngayon po naman, eh, andito kami sa Barangay Uslao, Municipality ng uh, Anaon. At may uh, kasama ako doon, ayun si Oplok T V. Tapos maghahagis kami dito. Try natin maghagis. Kaya nga lang, ingat tayo baka ma madulas pa na ang bato. Hindi pa nakaano yung cellphone ko. Hindi, hindi naka waterproof case. Wala na, nabasa na ako. Oh, basa na. Nabasa na ako, nabasa na. Lipat ako doon. May ano pa doon mga lods, oh, naliligo. Lipat ako doon mga lods. Dito pala yung ano nila, oh, sa barangay gym. May mga bata dyan naglalaro ng basketball sa taas. Aakyat tayo dito sa bato na ito. Sana sa malayo na yun. Wala. Walang nakapansin. Walang pumansin na. Nakaapat na hagis na ako, wala pa. Sige lang. Be patient. Ah.
Lipat ako ng pagpwestuhan mga lods. Ah, siya nga pala mga lods, sa mga nakasupport sa channel ko, maraming maraming salamat nga pala. Kahit nga hindi man hindi man marami ang nakapanood, walang masyadong views, ayos lang sa akin yun. Basta ano lang, ah, libangan ko lang, masaya na ako. At kung may nanonood din, edi masaya. May mga kapwa ko kasi mga small content creator na nagsusuporta. Kaya maraming salamat sa inyo mga lods. Okay, dito ako. Ayun, may nagda-dive, may nagsisisid. Ay, talaga napansin. Wala. May hinila siya mga lods, lambat. Titingnan ko. Ah, wala. Walang laman. Walang laman. Ah, hello mga lods, nakadami na ko ng hagis. Eh, wala pa rin kagat.
Uh, maglalakad-lakad na lang ako nito papunta sa ano namin, sa sinasakyan namin na motor. Kasi paano na rin eh, pa, pahapon na rin. Mag-ano na. Oras ngayon ay alas tres city. Ang dumating kami uh, two, two o'clock. Isang oras na rin. Wala. So, uwi kaming wala pa rin, walang huli. At least masaya, ganun pa rin. Meron na naman magko-comment dito na walang huli, palagi na lang <laughs> walang huli. Pero ayos lang yung malods. Kahit walang huli, basta enjoy. Ayos lang yun. Ah, mga lods, itong lugar pala na ito, ano, ma, ang layo sa city is thirty-five kilometers. Oh, thirty-five kilometers. Ganun siya kalayo. Ah.